Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay pupunta kami sa Mega Q-Mart at mamimili kami ng aming mga paninda. At kasama ko nga pala si Ate Mandy, si Kurt, at syempre ang aming sweet lover na driver, si Kokoy. Ayan, at kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa ating small YouTube channel, please subscribe po! Ayan, at pupunta tayo sa Q-Mart. Bibili tayo ng mga paninda natin. At syempre, mas mura doon. Naka-tricycle tayo sa tricycle ni Kokoy. Ayan. Kasama natin yung Ayan, at wala nga po palang pasok ngayon dahil nag-announce ang Quezon City Hall na walang pasok. Ayan, at sobrang init nga po ngayong araw na ito. So, pupunta na lang tayong palengke para naman may magawa tayo. Bibili tayo ng mga paninda natin para sa ating maliit na tindahan. Ayan si Bossing, bibili daw po siya ng langis. Magkano yan, Koy?
Wala ito, wala yung
Pero okay din to.
Ayos lang yan.
Tatry mo na lang. Ito, nandito tayo sa Kalayaan Avenue. Dito tayo dumaan. Ayan yung East Kamias. Andito daw yung KJ Street. Ayan pala si Doc G, oh. Barangay East Kamias. Shout out to you, Doc G. Barangay Silangan. New York Cubao.
For due. <laughs> Ang due date daw ay 4. Ayan, at nandito tayo sa Cambridge, New York. Ayan, nakarating din tayo ng New York. Cubao nga lang. Imperial. West Point. Ayan, at nasa Montreal na tayo. Ayun! Barangay E. Rodriguez. Ayan, at malapit na tayo sa ating pupuntahan, sa Q-Mart. At pupunta tayo kay Carandang. Dahil mura ang mga bilihin kay Carandang.
Ah.
9. Magkano po isang ano nito? Balot?
107.
Ayan po, isang balot po. At saka po yung ano, yung plastic na 1 kilo.
Ilan pa?
Isang ay, dalawa po. Dalawa. Tapos yung 1 kilo.
Ilan?
Ay, hindi pala, yung 2 kilos, magkano?
166.
166. Pabili po ng isang bundle. Ay, 166. Dalawang bundle na po. Patingin nga.
Dito kasi hindi. Siyempre malayo naman siya kay Sure kasi nga hindi siya kilala.
Ah, okay.
Pero sila din yan. Sa Manila din daw.
Ay, pero parang ano, no?
Hindi naman.
Hindi naman. Pero parang oo nga, no?
Ikaw, ma'am.
Sige, ano na lang.
Try ka muna.
Paano na lang, oo. Bali, magkano?
Ano ba po?
Ah, ang bigat. Ah. Yan.
Hingi mo ng ano, yung panang manok na. Tapos punta doon muna ako punta sa babakan yung unang kanto.
Ano ba? Ate o kuya? Both. <laughs> Isang kilo lang.
Dire-diretso lang to. 140, ay 140, 130 lang.
Okay na yan. Video ko lang konti ah. Ah!
Hindi na, video daw.
<laughs> Iba ang alindog mo. Parang ano.
Kaya magbabike.
Ah! <laughs> Thank you. Magkano po dito?
Yan lang. Meron ka na dyan? Kalahati to.
Wala pa ako.
Oo.
260 lang, te.
Ano po, slice po. Tanggal.
Ilan?
Yun pong mga 5.
Hindi may bulik to.
Lima. Tapos,
Wag na.
biyak, bulang.
Biyak na lang, no?
Kasi liit lang naman yan. Hindi naman siya pang ano.
Lima lang. Buo lang ang ulo. Kuya, 100 lang boneless, ah.
Binibidyo ko 10 pesos.
Kuya, what? Ilang slice to, tay?
Parang wala ate. 250 na lang. Thank you po. Daming bangus. Liliit. Okay na po. <laughs>
Ito.
Selfie-selfie lang kuya. Wala yung puto. Video nang. Bye, mahuhulog na yung manok ko. Hindi. Guava. Leg.
Ayan, 87, 90, 100. Ayan, at pauwi na po tayo. Hoy!
Ano?
Ito na yung mga binili ko.
Ito na?
Oo.
No, lagyan mo ito pa. Taas mo yung camera ko.
Te! Yee! Ayan, at pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Babu!